Hindi lang si Santino ang nagligtas sa kanyang kuya, ngunit pati na rin itong si Pilar ay iniligtas itong si Tanggol sa alang-alang para kay Olivia. Sa sobrang pag-alala ni Pilar para kay Olivia, siya'y napilitan naman na pagtaksilan ang kanyang asawang si Gustavo. Tinawagan nito si Julio para balaan sa masamang pinaplano ni Miguelito at Roberto. Samantala, ang magkapatid ay kampante naman sila na magtagumpay umano ang Red Phoenix sa pagtsugi kay Tanggol. Ngunit nagulat na lang sila habang pinanood nila ang rally ni Tanggol sa telebisyon ang pagsulfot naman ni Fatima na kung saan sinisiwalat ni Fatima ang ginawa ni Miguelito kay David at sa pamilya ng dalaga. Ngunit hindi naman ito ay kinabahala nila Chucky at Roberto dahil tiwala din sila sa paninira umano kay Chucky dito kay Fatima. Pinapalabas kasi nila na ito ay isang bayarang babae. Sa gitna ng pagsasalita ni Fatima, sumalubong naman sa kanya ang binayaran ni Chucky. Tinatanong siya tungkol umano sa gawain ni Fatima. Naisiwalat nga ni Fatima ang totoong baho ni Miguelito at ang pamilyang Guerrero. Ngunit hindi naman niya direktang masagot ang tanong sa isang binayaran ni Jackie. Patungkol ito sa pagbenta umano ni Fatima sa katawan nito dito kay Miguelito. Imbis gustong makatulong ni Fatima kay Tanggol, walang kalalagyan sa kahihiyan na kanyang naranasan ngayon sa rally ni Tanggol. Agad namang inagaw ni Tanggol ang atensyon ng mga tao nang siya'y nagsasalita na. Ngunit itong si Santino, pagkakataon na sana niya para mapatay itong si Tanggol, umatras naman itong si Santino dahil sa mga isiniwalat ni Fatima. Ngunit sila Lucio ay hindi umatras at batid din nila na hindi magagawa ni Santino ang itumba itong si Tanggol dahil magulo ang isip nito ngayon sa sinabi ni Fatima. Sa kabutihang palad, nagtagumpay naman itong si Santino na makalapit kay Tanggol at nasabi din niya sa mga bombeng itinanim nila. Agad namang pinalikas ni Tanggol ang mga tao para walang madamay umano sa pagsabig ng bombe. Bumaliktad bigla itong si Santino at nakipagtulungan siya kay Tanggol para iligtas ang mga taong naroon. Tilang mabawasan ang mga tauhan nitong si Lucio na kung saan ilan sa membro ng kanyang grupo ay nadamay din. Sobrang nagtataka naman itong si Lucio, paano umano nalaman ni Tanggol ang bombeng kanilang tinanim? Sino umano ang nagbigay ng impormasyon kay Tanggol?